Heto pa nga ating continuation sa ating pamamasyal dito nga sa lugar ng Rodriguez Rizal sa Wawa Dam. At kanina nga ay bago nga kami nakapunta ng cottage ay marami nga ditong madadaanan ng mga pagkain. Iba't ibang klaseng gulay, prutas at mga isda. Dito nga aming mga kasama ay bumili nga rito ng isda para nga ito ay tunuhin. At bukod nga rito ay kailangan din natin ito ng uling. Pagdating nga namin dito kanina ay kumain nga kami saglit at pagkatapos nga nito ay nag-start na nga ang mga lalaki na mag-ihaw. At bukod nga sa may isda ay meron din pala silang pork chop na iihawin. Kami naman ng aking asawa ay nagpunta na nga sa may tubig para nga magtampisaw. Mahangin at malamig nga ito at napakasarap nga maligo. Dito nga sa aming pinuntahan ay mababaw lamang ito kung tutuusin, hindi nga kami pumunta sa pinakamalalim. Bali nga lumalabas lamang na nagtampisaw lamang kami na aking asawa doon sa may tubig na mababaw dito. Napakasarap nga rito lalo na't kasama mo ang inyong kaibigan at mga kapamilya. Lalo na nga napakasarap magpicnic lalo na nga pagkasama mo ang inyong mga mahal sa buhay. At nabanggit ko nga pala sa una kong vlog na first time ko nga pala nagpunta rito sa may Wawa Dam. Ayan na nga ako at sinusulit ko nga pagpunta ko rito sa may Wawa Dam. At parang nga akong bata dyan na nakaupo sa mga mababatong tubig. Habang tinitingnan ko nga nagkataas ang dalawang bundok dito. Napakaganda nga tingnan sa mga mata yung mga ganitong tanawin na makikita nga natin dito sa Wawa Dam. Tigit nga sa lahat ay napakaganda ng ating panahon ngayon. Ang paglalakbay nga talaga ay masayang gawain kung kasama nga natin ang ating kapamilya at mga kaibigan. Mga plano na namasyal na talaga naman na kapag natuloy nga ay sobrang nakakatuwa. Sa tutuusin nga talaga siya may tapat nga ng aming cottage ay mababaw lamang ito. At meron nga nitong part na malalim na hindi nga namin ito pinuntahan. Dito nga ay maaga pa nga lang dahil wala pa nga gaanong namamasyal. Bandang tanghali nga ay meron na nga rito nagsisidatingan. At dito nga ay marami tayong makikita mga nagkataas sa mga puno at meron dito mga boat. Boat nga na kung saan pwede nga tayong sumakay sa halagang seventy pesos. Dito nga ayan nga ay tuloy-tuloy pa nga rin sila sa pagkutuno ng mga isda. Ganyan nga sa mga Bisaya, mahihilig nga sa isda katulad ng aking asawa. Ang sabi niya nga hindi siya mag-asawa kahit maga, tanghali, hapon ang kanyang ulam. Napakasarap naman talaga ng isda lalo na nga't iba't ibang klaseng luto ang gagawin natin dito. At maganda nga maglibang tayo kasama ng mga kamag-anak at kaibigan sa pamamasyal. At maganda nga puntahan ang Wawa Dam na kung saan malamig at presko ang hangin. At maaari din tayo syempre maglibang-libang kasama ang ating kamag-anak at kaibigan sa pamamagitan ng pagkuha ng mga litrato. Ang Wawa Dam as Montalban ay matatagpuan sa municipality ng Rodriguez sa probinsya nga ng Rizal. At ang lugar nga na ito isa sa mga dinarayo ng mga mahihilig nga sa nature. Sa mahilig nga maghanap nga ng magandang view dahil sa ganda nga nito ng mga tanawin dito nga tayo sa Wawa Dam. Napakalinaw naman ng tubig at napakalamig nito at napakalakas nga rin ng hangin. Sandali lang naman ako nagtampisaw dito at umahon na nga ako agad, sobrang lamig nga ng tubig. Dito nga mapapansin nyo nga na maraming ang dumadaan na maliliit na boat dito. Sa ngayon nga ay hindi nga kami nakasakay dito. Sana sa sunod na pagpunta nga ay sisiguraduhin ko na na makakasakay kami. Tiyak nga pag sumakay nga kami dito sa boat na ito ay makikita namin ang Secret River na kung saan nga ay napakaganda nga daw doon. Hindi nga rin nagtagal ay nagpictura na nga kami sa napakaganda ng view. Sandali lang, aalisin muna ang mga nakaharang na mga nakasampay para nga maganda ang ating view. Dito nga ay makikita nyo na magpipicturan ang mga magpipinsan para naman meron tayong remembrance sa pagpasyal nga natin dito sa may Wawa Dam. Okay, ang next naman ay mga babae, pictura na naman tayo sa napakaganda ng view. Hindi nga makakailan na napakaganda Nga dito sa may Wawa Dam. Dahil nga napakarami nga namamasyal dito. Pagkatapos nga na matagal ang pagka-picture ay inaya nga kami sa Mahogany Campsite na kung saan nga ay napakagandang araw doon.
On.
Nagmamadali na nga rin kami magbihis dahil pupunta nga kami sa Mahogany Campsite dahil pahapon na nga sa mga oras na ito. Dito nga ay pupunta na nga kami sa Mahogany Campsite para nga mamasyal. Hindi nga lang ang pupunta ang mga babae doon dahil ang mga lalaki na may hinayaan namin magkwentuhan sa may kubo.
Yal. Kubo.
Doon nga ang daan papunta nga sa aming papasyalan. Dito nga ay mabilisan lang tayo dahil pahapon na nga.
Kat
Tapos nga namin itong mamasyal ay kailangan na nga rin namin na umuwi.
I.
Dito nga sa aming mga dadaanan ay sobrang dami nga ng mga puno. Mga puno nga na nagbibigay lilim nga sa atin.
O.
Ang gaganda nga tignan na na puno na nga nagkataas at meron din tayo makikita mga tent dito. Sobrang dami nga ng puno rito ay mararamdaman natin dumadampi na lamig sa ating mga balat. Meron nga rin tayo rito mga nakikita mga nagpipicture ang gawa nga napakaganda nga ng view.
Lagpas.
Lagpas na nga tayo sa dadaanan natin, napakarami ng puno. Dito naman tayo sa mga mababato.
To.
Pupuntahan nga sana namin pinakabungad nga ng bundok pero hindi rin kami natuloy.
Bukod.
Bukod nga sa mababato ang ating dadaanan ay medyo malayo pa nga ito.
Makikita.
Kita nyo nga ito ang kasama nga namin, napagod na nga kalalakad at naupo na ito. Paglakad-lakad nga namin ay medyo natagalan kami eh dito na nga aming mga kasama pauwi na nga. So ang mangyari nga hanggang dito na lamang kami at di na kami tutuloy.
Nga.
Sobrang dami nga raw tao at mga naliligo. So ayan nga at nakalabas na nga kami sa Mahogany side. Dito na kami sa magandang view ng bundok ng Wawa Dam. Okay guys, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.